You're a bird, you can fly, go! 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 Fly now! i a bird, fly! Go! Fly! Go! Fly, fly! Fly, fly! Go! Fly! Fly! You can do it! Fly! Go, go! Sige, kapit. Sa kamay mo. Ito ka sa bed. Oh, wait for your mama. Wait for mama. Wait for mama. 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 Ayan. Okay. At nung iniwan ko na siya sa sanga, medyo lumayo ako para hindi matakot yung mama niya kasi matakutin ang mga ibon na yan hanggang sa makita siya at uh, ayun ina inalalayan na siya lumipad kaya lang hindi ko na makunan ng video